Sa ating Government in Action, taunang sports fest ng mga empleyado ng Quezon City Hall, umarangkada na. At ilang magkasintahan sa Makati, ikinasal sa pangasiwa ng lokal na pamahalaan. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Itaguyod ang active lifestyle at sense of teamwork habang isinusulong ang malusog na pangangatawan. Yan ang layon ng taunang Sports Fest ng Quezon City Hall Employees Athletic Association. Dito ay sama-samang nagmarcha ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Quezon City bilang panimula sa idiniraos na Sports Fest. Kabilang sa mga palarong maaaring salihan ang basketball, volleyball, table tennis, billiards, chess, gayon din ang e-games tulad ng Mobile Legends at Call of Duty. In sickness and in health, till death do us part. Damang-dama ang tamis ng pag-iibigan ng mga blooming June brides at dashing grooms na ito sa isinagawang masayang wedding sa Makati City. Pinangasiwaan ng pamahalaang lungsod ang pag-iisang dibdib na aabot sa walong magkasintahang ikinasal. Hinihimok naman ng mga magkasintahang Makatizens na nais ring makasal na makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.